Nasa dugo na ng mga artista na ito ang talento ng kanilang mga magulang sa pag-arte. Kilalanin natin ang mga magagaling na anak ng artista na nakatanggap ng pagkilala dahil sa kanilang husay sa pag-arte. The Philippines Showbiz List presents Mga Anak ng Artista na Mahusay Umarte. Kaila Estrada. Si Kaila ang isa sa apat na mga anak ng dating mag-asawang Janice de Belen at John Estrada. Unang sumabak sa pag-arte si Kaila sa seryeng Viral Scandal. Bilang baguhang aktres, aminado siya na naroon ang kaba lalo na sa mga matitindi at bigating eksena. Ngunit hindi siya natakot na makipagsabayan sa kanyang mga katrabaho. Katunayan, marami ang pumuri sa husay na kanyang pinamalas rito at sinabing isa si Kaila sa mga aabangang stars ng kanyang henerasyon. Hindi nga binigo ni Kaila ang nagtiwala sa kanyang kakayahan dahil sa ngayon, muli na naman niyang napahanga ang mga manonood sa magaling niyang performance sa pinag-uusapang serye na Linlang. Maraming netizens ang pumuri sa kanya na nakayang makipagtagisan sa husay nina Paulo Avelino, JM De Guzman, Kim Chiu at Maricel Soriano. Hindi siya nagpalamon. Pinatunayan ni Kaila na hindi lamang siya anak ni Janice at John, kundi kaya niya ring makagawa ng sarili niyang pangalan sa industriya. Ina Feleo. Nasa dugo na ni Ina ang pag-arte kaya naman nagtagal din siya sa industriya. Siya ang bunsong anak na namayapang multi-awarded actor na si Johnny Delgado at veteran actress-director na si Laurice Guillen. Naging impluwensya rin sa kanya ang kanyang nakakatandang kapatid na si Ana Feleo na isang acting coach. Taong 2002 nang pasukin ni Ina ang showbiz at magpahanggang ngayon ay patuloy niyang pinapatunayan ang kanyang kakayahan. Tulad ng kanyang mga magulang, binigyang pagkilala ang galing ni Ina sa pag-arte at nakagawa ng sariling pangalan sa industriya. Katunayan, taong 2007 nauwi niya ang kanyang kauna-unahang Best Actress Award sa Cinemalaya Film Festival para sa indie film na Endo. Dahil sa magandang performance niya rito, ay nakakuha din siya ng ilang nominasyon mula sa iba't ibang award-giving bodies tulad ng Gawad Urian. Taong 2009, muling nasungkit ni Ina ang pangalawang Cinemalaya Best Actress Award para naman sa indie film na Sanglaan. Nakuha naman niya ang panalong Best Ensemble Performance mula sa Society of Filipino Film Reviewers para sa pelikulang On the Job 2: The Missing Eight noong 2022 at Family Matters noong 2023. Arjo Atayde. Ang actor-politician ang panganay sa apat na mga anak ng veteranang aktres na si Sylvia Sanchez at ang Spanish-Filipino businessman na si Art Atayde. Taong 2012 napasama si Arjo sa kanyang kauna-unahang proyekto sa Kapamilya Network sa E-Boy. Sa taong ding yon ay nakuha niya ang unang lead role sa Maalaala Mo Kaya sa episode na Bangka, kung saan ay nauwi niya ang panalo mula sa 26 PMPC Star Awards for Television para sa Best New Male TV Personality Award.
Muli ay napatunayan niya ang kanyang galing sa pag-arte nang makuha niya ang parangal bilang Best Actor para sa seryeng Dugong Buhay mula sa 27th PMPC Star Awards for Television. Noong 2014 ay naiuwi niya ang parangal mula sa 28th PMPC Awards for Television para sa episode na 2x2 bilang Best Single Performance by an Actor kung saan gumanap siyang gay parent. Isa naman sa di matatawaran at makakalimutang karakter ni Arjo ay si Joaquin Tuazon sa FPJ's Ang Probinsyano. At dahil sa mahusay na pagganap niya rito, ay nauwi niya ang PMPC Star Awards for Television bilang Best Drama Supporting Actor noong 2016. Mula sa kinamumuhi ang karakter, ay napabilib naman niya ang karamihan nang gumanap siya bilang si Eli na may autism sa seryeng The General's Daughter. Dahil dito ay nakakuha si Arjo ng papuri mula sa Autism Society of the Philippines para sa kanyang sensitive and nuanced performance at nauwi rin niya ang Best Drama Supporting Actor mula sa 33rd PMPC Star Awards for Television. Gumawa naman ng kasaysayan si Arjo nang siya ang kauna-unahang Filipino winner na nanalo ng Best Actor in a Leading Role Award sa 3rd Asian Academy Creative Awards 2020 sa Singapore para sa kanyang outstanding performance sa socio-political digital web series na Bagman. KC Concepcion. Si KC ay anak ng dating mag-asawang Gabby Concepcion at megastar Sharon Cuneta. Taong 2008 napanood si KC sa unang sabak niya sa pag-arte sa isang episode ng Maalaala Mo Kaya na pinamagatang Mansyon. Noong 2009 nagbida siya sa kanyang kauna-unahang primetime drama series sa Philippine remake ng Lovers in Paris, katambal si Piolo Pascual. Nasubok naman ang kanyang kakayahan sa pag-arte nang gumanap siyang kontrabida sa seryeng Huwag Ka Lang Mawawala, kung saan nakasama niya ang Queen of Soap Opera na si Judy Ann Santos. Sa seryeng ito, hindi nagpatalo si KC sa aktingan na dahilan upang mauwi niya ang Best Drama Supporting Actress mula sa 27th PMPC Star Awards for TV. Lumabas din siya sa big screen, kabilang na riyan ang romantic comedy film na When I Met You, kung saan nakakuha siya ng ilang parangal mula sa iba't ibang kategorya. Mas nabigyan naman ng pagkakataon si KC na mailabas ang kanyang natatagong kakayahan sa pag-arte nang magbida siya sa action biopic film na Boy Golden Shoot to Kill. Sa tinamong tagumpay ng pelikula at husay na kanyang pinamalas, ay naiuwi ni KC ang parangal na Movie Actress of the Year mula sa 30th PMPC Star Awards for Movies at Best Actress mula sa 62nd FAMAS Awards. Lovi Poe. Si Lovi ang anak ng dating aktres na si Rowena Moran at ng namayapang si The King Fernando Poe Jr. Nakamit ni Lovi ang kanyang pinakamalaking break sa pag-arte nang gampanan niya ang karakter ni Crystal Maisog sa hit 2006 drama na Bakekang. Para naman sa 2010 movie na Mayohan, nauwi niya ang panalong Best Actress mula sa Cinemalaya Independent Film Festival at Best Performance by an Actress in a Leading Role Drama mula sa Golden Screen Awards. Sa parehong taon ay nasungkit din niya ang Best Actress sa FAMAS Awards para sa pelikulang Sagrada Familia.
Noong nakaraang taon, tinanggap ni Lovi ang Best Actress para sa pelikulang Latay mula sa 19th Gawad Tanglaw. Daniel Padilla. Isa naman si Daniel sa hindi maipagkakailang pinakamatagumpay na aktor ngayon ng kanyang henerasyon. Siya naging bunga ng pagmamahalan ng dating magkarelasyon na sina Rommel Padilla at Kaila Estrada. Ang pagganap niya sa 2016 film na Barcelona, A Love Untold ang nagdala sa kanya ng kanyang unang Box Office Entertainment Award para sa Box Office King, PMPC Star Award para sa Movie Actor of the Year, at FAMAS Award para sa Best Actor. Nagwagi rin siya ng Box Office Entertainment Award para sa Phenomenal Box Office Star sa loob ng dalawang sunod na taon sa Ganda Rapido, The Revenger Squad at The House of Us. Noong 2019 ay nagwagi naman siya sa Luna Award para sa Best Actor. Ayon kay Daniel, ang mga natanggap na pagkilala ay isang malaking hamon para patunayan na karapat-dapat ito sa kanya. Janine Gutierrez. Si Janine ang panganay sa apat na mga anak ni Lotlot de Leon at Ramon Christopher. Sa pagganap ni Janine sa pelikulang Babae at Baril ay siya ang nagwaging Best Actress sa 68th FAMAS Awards, Gawad Urian Awards at Q Cinema International Film Festival. Noong 2021, kinilala naman si Janine bilang Rising Star Asia Award sa 20th New York Asian Film Festival. Maliban dito, pinapurihan din ang mata sa matang aktingan niya sa Kapamilya series sa Dirty Linen. Sid Lucero. Nagmula naman sa mahusay na angkan sa showbiz si Sid. Siya ang anak ng namayapang aktor na si Mark Gil at ang dating model actress na si Bing Pimentel. Taong 2004 sinimulan niya ang kanyang acting career kung saan ang ginamit niyang stage name na Sid Lucero ay hango mula sa karakter na ginampanan ng kanyang ama sa pelikulang Batch 81. Magmula nga rito, pinatunayan ni Sid ang husay sa aktingan. Ang kanyang unang acting award ay iginawad ng 4th Enpress Golden Screen Awards bilang Best Breakthrough Performance of an Actor para sa pelikulang Donsol. Humakot din siya ng parangal sa pelikulang Selda kung saan ay nauwi niya ang panalong Best Actor sa 49th Thessaloniki International Film Festival, 31st Gawad Urian Awards of the Manunuri ng Pelikulang Pilipino at Best Actor in a Lead Role sa 6th Gawad Tanglaw Awards. Hindi nga nilimitahan ni Sid ang kanyang pagiging aktor. Patunay nga rin ang mahusay na performance sa 2010 Gay Love Story indie film na Muli kung saan nauwi niya ang panalong Best Actor in a Dramatic Motion Picture sa 8th Golden Screen Awards at Best Actor naman sa 34th Gawad Urian of the Manunuri ng Pelikulang Pilipino. Noong 2019, tinanggap naman ni Sid ang parangal na Best Actor sa 19th Los Angeles Comedy Festival para sa pelikulang Toto. Jennica Garcia. Si Jennica ang anak ng batikang aktres na si Jean Garcia at ni Jigo Garcia. Taong 2007 sa edad na 17 taong gulang nang pasukin ni Jennica ang showbiz kung saan naging contract star siya ng GMA Network. Unang nasubukan ang kanyang kakayahan pagdating sa aktingan sa seryeng Impostora.
Noong 2008 ay tumanggap naman siya ng nominasyon bilang New Movie Actress of the Year mula sa Star Awards for Movies para sa horror film na Hide and Seek. Ngunit ang maagang pagpasok ni Jennica sa pagpapamilya ay nakahadlang sa pag-abante ng kanyang career. Ilang taon siyang namahinga sa pag-arte. Mula sa tahimik at simple niyang buhay sa likod ng kamera ay muli siya nakipagsapalaran at naghanap ng lugar sa showbiz. Katunayan, pinapurihan ng husto ng mga manonood ang mahusay niyang pagganap sa hit kapamilya primetime revenge drama series na Dirty Linen. Carla Abellana. Si Carla ang anak ni Rey PJ Abellana at dating aktresa si Ria Reyes. Apo din siya ng veteranang aktresa si Delia Razon. Mula sa pagiging commercial model, tinahak ni Carla ang showbiz kung saan una siya napanood sa remake ng Mexican telenovela na Rosalinda ng GMA. Dahil sa ipinakitang husay sa pag-arte sa nasabing serye, kahit na baguhan pa lang ay pinagkaloob sa kanya ang Best New Female TV Personality mula sa 24th PMPC Star Awards for TV. Dahil sa nakitaan ng potensyal sa pag-arte at kagandahang taglay, ay nagkasunod-sunod ang mga proyekto ni Carla. Agad siyang minahal ng mga manonood at isa sa pinag-uusapan niyang teleserye ay ang first gay-themed drama series sa Philippine TV na My Husband's Lover. Dahil sa hindi maitatangging galing sa pagganap sa kanyang karakter, ay nasungkit ni Carla ang parangal bilang Outstanding Performance by an Actress in a Drama Series mula sa Golden Screen Awards for Television.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!